Grabe, mga kaibigan. Alam nyo ba ngayong 2024, baka kulang na ang sweldo natin para sa pang araw-araw na gastos. Paano tayo mabubuhay? Tara, alamin natin kung ano nga ba ang tunay na cost of living dito sa Pilipinas ngayong taon. Kumusta, mga kaibigan? Welcome back to our channel. Pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng topic lalo na ngayong 2024, ang cost of living sa Pilipinas. Ready ka na bang malaman kung kakayanin bang mabuhay sa mga gastusin ngayon? Tara, simulan na natin. Ngayong 2024, ramdam na ramdam natin ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin mula sa pagkain, transportasyon at utilities. Lahat tumataas. Pero bakit nga ba? Well, may mga factors tulad ng inflation, global economic changes, at pati na rin epekto ng mga nakaraang pandemya. Lahat ng ito ay may epekto sa ating mga bulsa. Ito ang tinatawag na current economic situation. Pangalawa, breakdown of monthly expenses. Para mas maintindihan natin, isa-isahin natin ang mga karaniwang gastos ng isang tipikal na pamilya sa Pilipinas. Halimbawa, kumikita ka ng 25,000 to 30,000 kada buwan. Saan nga ba napupunta yan? Rent o mortgage? Halimbawa, 10,000 hanggang 15,000, depende sa lokasyon. Utilities, kagaya ng kuryente, tubig, internet. Halimbawa, 3,000 to 5,000 pesos. Groceries, budget, 6,000 to 10,000 pesos. Transportation, 2,000 hanggang 5,000. Education, kung may anak, 2,000 to 5,000 pesos. And savings and insurance, 1,000 to 3,000, depende sa plan na kinuha. At miscellaneous, o yung mga kain sa labas, etc., 2,000 to 4,000 ang maaaring budget. So makikita natin na halos lahat ng sweldo ay napupunta sa mga basic needs pa lang. Paano pa kaya kung may mga emergencies o gustong mag-ipon para sa future? Pangatlo, mga tips to survive and thrive.
Pero hindi naman tayo dapat mawala ng pag-asa. May mga paraan para magpagkasya ang ating kinikita o kita sa gitna ng tumataas na mga gastusin. Heto ang ilang tips para makatipid at makasurvive ngayong 2024. Number 1, plan your meals. Magtanim ng gulay sa likod bahay o kaya'y magluto ng pagkain na kayang-kaya ng budget tulad ng sinabawang gulay o itlog recipes. Sa ganitong paraan, mapapababa mo ang gastos sa groceries. Number 2, use public transportation or carpool. Kung pwedeng mag-commute, mas makakamura ka kaysa sa araw-araw na paggamit ng sariling sasakyan. Pwede ring mag-carpool para hati-hati sa gasolina. Number 3, cut unnecessary subscriptions. I-assess natin ang mga monthly subscriptions natin. Kailangan ba talaga lahat ng streaming services? Baka pwede nang i-cancel ang iba pa at mag-focus na lang sa isa. Number 4, track your expenses. Mag-maintain ng spending diary o gumamit ng apps para makita mo kung saan talaga napupunta ang pera mo. Baka meron ka nang pwedeng i-cut down. Number 5, explore side hustles. Subukan ang online freelancing o small businesses na mababa ang puhunan. Extra income na hindi apektado ang full-time job mo. So, kaya bang mabuhay sa Pilipinas ngayong 2024? Sa totoo lang, hindi madali pero hindi rin imposible. Kailangan lang natin maging mas matalino sa ating mga desisyon, magtipid, at maging handa sa mga posibleng challenges. Lagi natin tandaan na sa diskarte yan. Tuloy ang laban. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share sa mga kakilala mo. Comment ka rin kung ano pa ang gusto mong pag-usapan natin sa mga susunod na video. Salamat mga kaibigan sa panonood at kita-kits ulit tayo sa susunod. Ingat!